Okay, good day sa tanan. Di man kay ko busy ron, so share na ako akong mga manok na available karon, pero di na ko baligya. Eh, ah. Okay. Ah. So kani nga compound dili ni amoa, ah, sa ako ning tita, pero gisugtan mi magbuhi og mga manok dire. So kung unsay una nato malabyan, ato lang to tanawon. Aka ni una ta ani. Manok bulik. Okay, sunod. Wala tsada nga manok didto. Ah, kani. Manok. Kani Gilmore Hatch. Pero seven eight na ni. Mao ning gamay na iyang lawas kay padulong nag seed fowl. Pero tsada na, blue legs na. Okay, next. Daghan pa man ta dira. Okay, diyan ita. So, kani Joegoode Grey. Pero mga three fourth na ni siya. Okay, next. Padol. Sabi ko ah.
Kani is five K. Kani giregalo ni sa akong amo. Na five K. Sunod sad. Kagwapo. Kani na po mi Frost Grey oh. Frost Grey. Ni is Joegoode cross sa Hatch. Joegoode kani Joegoode cross sa Hatch, Gilmore Hatch. Kuan tsada pod unta to mag-post tag sparring no, pero bawal man sa YouTube. So ako mga sparring video sa una gipang tangtang sa YouTube. So kuan nagsugod na dig pangarol. So medyo lain na ang balhibo. Wala pa man pod mi tari ron. Tapos wala pod mi mga wing band kay di man mi tig apil og mga derby. Kilid-kilid lang gud nga tari, lingaw-lingaw lang. Pero pohon padaghan tali mi otro breeding na sad kay tsada man ang mga winning rate atong mga ginapakita nako ninyo. So keep posted lang sa akong mga video diri sa YouTube. Salamat.